Trabungko ng apoy. Saan nga ba ito nakuha? Paano ito nakuha? Paano ito tinawag na trabungko ng apoy? At anong tulong ang maibigay nito sa ating katawan, sa proteksyon at depensa laban sa mga elementong hindi makikita? So mga kaibigan, welcome back sa ating YouTube channel. Bago po natin pag-uusapan ang tungkol sa trabungko ng apoy, ay kung bago pa lang po kayo sa ating YouTube channel, ay pakisupport lamang po mga kaibigan. Pakipindot lamang po ng subscribe button at i-double click ang notification bell para kung may mga bago tayong mga video na i-upload dito sa ating YouTube channel mga kaibigan ay palagi po kayong updated. So mga kaibigan, paano ito nakuha ang trabungko ng apoy? Ang trabungko ng apoy ay nakuha sa isang lugar na mga mariit kaibigan, tulad ng mga gubat at may mga nilalang na hindi natin makikita. Sa tulong ng gabay ng third eye aura o ikatlong mata mga kaibigan, ng babaylan unom at surugnon, basulian at dalagangan ay natuntun makuha ang agimat ng trabungko ng apoy sa isang mariit na lugar na may mga batong kumikislap mga kaibigan. At nang ito ay makita niritualan ito, naging payapa ang kulay at naging puti ang lubos gabay mga kaibigan ang aura ng trabungkong apoy. Sa pagkuha ng kahit anong agimat ay huwag lamang basta't kunin. Atin po lamang itong aurahan muna natin mga kaibigan kung ito'y putian o sa kadiliman. Kaya iyan ang isang strategy o teknika aura ng isang tunay na antingiros mga kaibigan. Huwag basta't kunin lang ang isang agimat. Kailangan natin na aurahan para mapalayo tayo sa mga kaitiman. Kailangan aurahan natin o nasa puti, puting gabay o nasa itimang gabay mga kaibigan. So ngayon mga kaibigan, hindi kami basta-basta't kumukuha lamang ng isang agimat. Amin muna itong inaaurahan at upang malaman ng isang agimat o sangkap ay nasa mabuti at sa kaampig ng dakilang may kapal.
At sa ganitong paraan ay lubos na makakatulong sa ating proteksyon, gabay aura at matibay na depensa. Ang trabungko ng apoy mga kaibigan ay iwas trahedyang naangkop sa mga sunog, may kabal at kunat din itong taglay panglupig ng kalooban ng mga itiman. May taglay din itong healing effect, nakakatulong sa pagkalma ng daloy ng dugo sa ating katawan. May birtudes na pangmahikang panglinis ng dugo at sa mga acidic ay kanyang binubulwa ang mga malalakas na asido sa ating katawan. Paano ito gagamitin? Sa isang basong tubig ay ibabad ito ang trabungko ng apoy mga kaibigan at ito'y gawing inumin. Maganda din ito sa pangwasak ng pambakod ng mga mahikang itim. May kakayahang bertudes na sirain ang sumpang ipinataw ng may mga masamang balak tulad ng mga mangkukulam mga kaibigan. May taglay din itong bertudes may kang respetado unom. Ang respetado unom ay kahulugan ng kahit sinong taong makakasalamuha mo. Kahit gaano pa siya kataas o katapang ay lulupigin siya ng bertudes ng trabungko ng apoy. Rirespetuhin kanya at sasaluduhan. So mga kaibigan, bago magtapos ang bidyong talakayan natin ay paalala na mga kaibigan, ang paggamit ng mga agimat, mutya o mga sangkap trabungko mga kaibigan ay sa gawaing tama para ang swerte natin ng gabay at Poong Maykapal ay diretso sunod-sunod mga.
I like to be educated, but I'm so frustrated. Hello to my loneliness. I guess that ignorance is bliss. Take me back to before I knew. Rewind, take it out of cue. Innocence can be a young man's game. Signed up for the hall of shame. I wish I knew how much I miss not knowing.